Magandang araw, MGA ka-SS. Napapanahong balita ang dala namin ngayong araw tungkol sa pinakahihintay na pension update para sa ating MGA senior citizens. Malaking pagbabago at dagdag benepisyo ang naghihintay sa ating MGA pensioners ngayong Hunyo 2, 5. Abangan ang detalyadong impormasyon sa video na ito. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Host Name at bumabalik po tayo sa ating channel para sa isang napakahalagang update tungkol sa SSS pension para sa ating MGA mahal na senior citizens. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa MGA latest SSS updates at balita. Napakagandang balita po ang ating ibinahagi ngayong araw na ito. Ang Social Security System o SSS ay opisyal nang nagkumpirma ng mas malaking double pay para sa ating MGA pensioners simula Hunyo 2, 5. Ito ay bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng gastusin at mga pangunahing pangangailangan ng ating mga nakatanda. Ayon sa pinakabagong anunsyo ng SSS, ang double pay scheme na ito ay magiging permanente na at hindi lamang panandali ang assistance. Ang desisyong ito ay dumaan sa masusing pag-aaral at konsultasyon sa iba't ibang sektor ng lipunan, kasama na ang MGA ekonomista at MGA kinatawan ng senior citizens groups. Ang bagong pension scheme ay magbibigay ng dalawang beses na mas malaking benepisyo kumpara sa kasalukuyang natatanggap ng MGA pensioners. Halimbawa, kung ang isang pensioner ay kasalukuyang tumatanggap ng PH 5000 bawat buwan sa ilalim ng bagong sistema, sila ay makakatanggap ng PHP 10,000 monthly pension. Ito ay isang malaking tulong para sa ating MGA senior citizens na umaasa sa kanilang pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Bukod sa pagiging double, magkakaroon din ng karagdagang benefits ang ating MGA pensioners. Kabilang dito ang mas malaking medical allowance na maaaring gamitin sa MGA participating hospitals at clinics sa buong bansa. Ang medical allowance na ito ay magiging quarterly benefit na ibig sabihin ay matatanggap ito ng ating MGA pensioners kada 3 buwan. Ang SSS ay nagpapatupad din ng mas mahusay na sistema para sa distribusyon ng pensyon. Sa bagong sistema, ang MGA pensioners ay magkakaroon ng option na matanggap ang kanilang pensyon through digital wallets or electronic banking platforms. Ito ay para mas maging convenient at secure ang pagtanggap ng kanilang benepisyo.
Para sa MGA pensioners na nahihirapang mag-adapt sa digital platforms, magkakaroon din ng Special Assistance Desk sa lahat ng SSS branches. Ang MGA desk na ito ay magbibigay ng tulong at guidance sa ating MGA senior citizens para sa kanilang MGA katanungan at concerns tungkol sa bagong pension system. Ang qualifications para sa pagtanggap ng double pension ay mananatiling pareho. Ang MGA pensioners ay kailangang regular na nag-update ng kanilang information sa SSS at sumusunod sa Annual Confirmation of Pensioners Program. Ito ay para masiguro na ang MGA benepisyo ay napupunta sa MGA tamang beneficiaries. Mahalaga ring banggitin na ang bagong pension scheme ay may retroactive effect. Ibig sabihin, kung may MGA delayed payments or adjustments na dapat gawin, ito ay ia-apply retroactively simula Hunyo 2, 25. Ang SSS ay naghahanda na ng sistema para sa maayos na implementasyon nito. Para sa MGA pensioners na may MGA dependent beneficiaries, may karagdagang good news din. Ang dependents pension ay makakatanggap din ng proportional increase. Ito ay para masiguro na ang MGA na iwan ng MGA deceased pensioners ay patuloy na makatatanggap ng sapat na suporta. Ang SSS ay nagpapatupad din ng mas mahigpit na monitoring system para maiwasan ang MGA fraudulent claims at pension scams. Hinihikayat namin ang lahat ng pensioners na maging mapagmatyag at i-report agad sa SSS kung may MGA kahina-hinalang aktibidad o tao na nangangako ng mabilis na proseso ng pensyon. Para sa MGA pensioners na may multiple accounts or receiving benefits mula sa ibang government agencies, may special provisions din ang bagong sistema. Ang SSS ay nakikipag-coordinate sa ibang ahensya para masiguro na walang overlap o double claiming ng benefits na magaganap. Ang implementasyon ng bagong pension scheme ay gagawin ng phase by phase para masiguro ang maayos na transition. Ang unang P ay magsisimula sa Hunyo 2, 25 at ang full implementation ay inaasahang makukumpleto sa loob ng 6 na buwan. Sa panahong ito, hinihiling namin ang pasensya at kooperasyon ng ating MGA pensioners. Mayroon din bagong grievance mechanism na ipapatupad kasabay ng bagong pension system. Ito ay para mas mabilis at mas epektibo ang pagtugon sa MGA reklamo at concerns ng ating MGA pensioners, May dedicated hotline at online portal na pwedeng gamitin para sa MGA complaints at inquiries. Para sa MGA pensioners na may special circumstances o medical conditions na nangangailangan ng urgent attention, may priority lane din na ipapatupad. Ito ay para masiguro na ang MGA urgent cases ay mabibigyan ng agarang aksyon at tulong. Ang SSS ay maglulunsad din ng information campaign sa buong bansa para ipaliwanag ang MGA detalye ng bagong pension scheme. Magkakaroon ng MGA seminar at orientation sessions sa iba't ibang lokalidad, lalo na sa MGA lugar na maraming pensioners. Para sa MGA pensioners na nasa abroad, may special provisions din ang bagong sistema. Ang overseas Filipino pensioners ay maaaring mag-avail ng kanilang benefits through international banking partners ng SS. May MGA online services din na available para sa kanila. Ang bagong pension scheme ay may built-in inflation adjustment mechanism. Ibig sabihin, ang halaga ng pension ay automatic na ia-adjust basis sa inflation rate para masiguro na hindi nababawasan ang purchasing power ng ating MGA pensioners. Bukod sa regular na pension, magkakaroon din ng special allowances para sa MGA pensioners na umabot na sa edad na 80 taon pataas. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang MGA espesyal na pangangailangan at gastusin sa edad na ito. Para sa MGA pensioners na may disability, may karagdagang provisions din ang bagong sistema. Ang MGA additional benefits ay ide-determine based sa severity ng disability at MGA special needs ng pensioner. Ang SS ay magpapatupad din ng mas mabilis na processing time para sa MGA pension applications at adjustments. Target ng ahensya na ma-process ang lahat ng applications at request sa loob ng 15 working days. May bagong online tracking system din na ipapatupad para mas madaling ma-monitor ng MGA pensioners ang status ng kanilang applications at benefits. Ito ay accessible through the SSS website at mobile app. Ang SSS ay nagtatag din ng special partnership sa MGA local government units para sa mas mabilis na delivery ng services sa MGA pensioners. Ito ay kasama na ang house to delivery ng pension para sa MGA bedridden o may mobility issues na pensioners. Para sa MGA pensioners na may outstanding loans sa SSS, may special payment scheme din na ipapatupad. Ito ay para hindi masyadong mabigat ang monthly deductions sa kanilang pensyon. Magkakaroon din ng regular na financial literacy seminars para sa MGA pensioners. Ito ay para matulungan silang mas mabuting ma-manage ang kanilang pensyon at ma-maximize ang benefits na kanilang natatanggap.
Ang SSS ay magpapatupad din ng mas mahigpit na verification process para sa MGA surviving spouse pensioners. Ito ay para masiguro na ang MGA benefits ay napupunta sa MGA legitimate na beneficiaries. May special provisions din para sa MGA pensioners na nagkakaroon ng emergency medical expenses. Ang SSS ay magbibigay ng emergency medical loan na may mababang interest rate. Para sa MGA pensioners na nais mag-start ng small business, magkakaroon din ng special entrepreneurship program. Ito ay may kasamang training at possible access sa additional funding. Ang SSS ay magtatag din ng Pensioner Support Group sa bawat rehiyon. Ito ay magiging venue para sa information sharing at mutual support among pensioners. May special discount program din na ipapatupad sa partnership with various establishments. Ang MGA pensioners ay makakakuha ng additional discounts sa MGA participating stores at service providers. Para sa MGA pensioners na may internet access, magkakaroon ng regular na online consultation sessions. Ito ay para mas madaling makapagtanong at makakuha ng sagot sa kanilang MGA concerns. Ang SSS ay magpapatupad din ng regular na health and wellness programs para sa MGA pensioners. Ito ay kasama na ang free medical checkups at health seminars. May special assistance din para sa MGA pensioners na biktima ng calamities o disasters. Ito ay para matulungan silang makabangon at makabalik sa normal na pamumuhay. Bago tayo magtapos, nais kong ipaalala sa ating MGA mahal na pensioners na i-update palagi ang kanilang contact information sa SSS para hindi ma-miss ang MGA importanteng announcements at benefits. As sa MGA nanonood, huwag kalimutang i-share ang video na ito sa inyong MGA kakilala na SSS pensioners para malaman din nila ang magandang balitang ito. I-like din ang video at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang updates. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na pagtitiwala sa SSS. Hanggang sa muli, MGA ka-SS. Para sa mas marami pang updates tungkol sa SSS at iba pang government benefits, i-click ang subscribe button at notification bell. I-like din ang video na ito at i-share sa inyong MGA kaibigan at pamilya.